Luka Doncic naghalimaw sa Los Angeles Lakers. Ito yung pinakamaganda niyang performance simula ng matrade sa Los Angeles Lakers. Ito yung pang-apat niyang laro pa lang sa Lakers, mga idol.
Guwapo. Guwapo.
Pero halos magdo triple double na ito sa laruan ngayon. Kontra pa sa kumpleto rin na Denver Nuggets, mga idol. Nandoon si Jamal Murray at si uh, yung galing Oklahoma Thunder, mga idol. At nandyan pa si, wala talagang dahilan ang Denver Nuggets kung nanatalo dahil healthy sila, mga idol. Naglaro din si Luke, si Joker, mga idol. Kaya maganda ang pagkapanalo ng Lakers sa pagkakataong ito, mga idol. Si Luka Doncic ay tumikada ng dosing three points, mga idol. Napakatindi nito, mga idol. Umiscore siya ng kabuuang thirty-two points, ten rebounds at mayroon pang tatlong as, uh, pitong assist. Halos triple double ang isang Luka Magic. Sabi ko nga kung mamagic ba kaya niya na ang Denver ay mas malamang sa panalo pag ang Lakers ang makakalaban, mga idol. Sa ngayon ay meron na, ang record nila ngayon ay twelve two. Pangalawang panalo pa lang ito ng Lakers sa ila, sa tracing sunod-sunod na paglalaro ng magkabilang kupunan, mga idol. Kaya masasabi natin ito na ang magandang tandem ng Los Angeles Lakers. Nakahanap si LeBron James ng katuwang sa scoring department.
Paano masabi?
Katunayan ay nabawasan ng score ni LeBron James. Umiscore lang siya ng twenty-five points, nine rebounds at five assists. Hindi siya naka-double-double, mga idol, dahil si Luka Doncic ay naghalimaw nga ng thirty-two points. Ang maganda pa nito, mga idol, iwan ko lang kung totoo ito, na ma-acquire nila si Kevin Durant. Ibig sabihin tatlong alas na kung mangyayari ito, mga idol. Mas maganda makahabol, makaabot kaya ito sa playoff, mga idol, pag ganitong pag maipasok si Kevin Durant.